Nagbabalik ang King of Shooting, GH Koko versus Prinsipe. Tibay din ng Prinsipe. Babang! Taas mo ko, lakas mo. Yon, isa pa. Tayo, dami nanonood dito, mga idol. Papalaban si GH Koko. Yun! Habol, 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 habol. Habol, kuya. Prinsipe. Yan na. GH Koko napapalaban dito sa ano, sa Mandaluyong. GH Koko napapalaban sa Mandaluyong ah. Matibay, pares matibay, dalawa. Hindi tumatalon. Kalaban si Prinsipe sa Mandaluyong. Yan. Nice, GH Koko, idol. Hindi tumatalon talaga. Mabigat talaga. Pa, yun. Ayan, oh, dito tayo ngayon. Tatay, oh. Tay. <laughs> Ayan. Papalaban, GH Koko. Ay, idol, ang ganda ng tinira mo ah.
Mas maganda tinira nung kalaban.
Kaya lang, naunahan lang, naunahan lang.
Matibay yung kalaban.
Oo, oh, tibay. Ano masasabi mo, idol, sa laban nila? Maganda. Ano masasabi mo? Eh, ano masasabi mo sa kay GH Koko? Eh, may setlog. Setlog. <laughs> Ayan, ayan. Medyo parang ano, nanghihina yung kalaban. Ayan, oh. Ganda na laban dito. Ayan si Angkas, oh. Ay, may alis na, alis na. Ayan, oh. Ayan sila kuya dito. Dito tayo ngayon.
Pinakagat lang.
Isang bola lang daw. Isang bola ang gagamitin. Isang bola lang. Isang bola lang daw. Isang bola. Ayan. Angkas, ano masasabi? Oy, bola, bola, oy. Angkas, ano masasabi mo, Angkas?